May bago ng girlfriend ang aktor na si Andrew Schimmer isang taon matapos pumanaw ang dating partner nitong si Jho Rovero. Nitong December 22, sa pamamagitan ng isang Facebook post, ay nag-girlfriend reveal ang aktor kasama ang isang madamdaming mensahe. Ani Andrew, natagpuan niya ang karelasyon na muling bumuo ng kanyang pagkatao. "I never thought this day would come. You restored me, slowly put me back together. You took away all the pain and gave me something that made me love the world again." Ayon pa kay Andrew, nanumbalik ang kanyang lakas at sigla, pati liwanag sa kanyang mundo. "I was in total chaos and darkness before you found me. You brought back the strength in my heart and lightened up my darkness from within." Bagaman batid umano ni Andrew na maaari siyang husgahan ng iba sa tila mabilis na pangyayaring ito, ay sigurado umano siya na ito na ang babaeng gusto niyang makasama habang buhay. "I know for some people this is too rush, but if you will allow me, I want to spend the rest of my life with you. Loving you and taking care of you and our children is now my next mission in life. You gave me something really, really great. Hope." Bilang sagot ay nag-comment dito si Dimps M. Greenvilla, ang bagong girlfriend ni Andrew, ng "I love you, no words, I love you lang." Kung matatandaan, last year lang noong December 20, 2022, sumulat rin si Andrew ng isang emotional post kasunod ng pagpanaw ng partner niyang si Jhoromy Rovero, sanhi ng matinding hika na humantong sa cardiac arrest at hypoxemia. Pero ngayon ay tila isang 360 turn of emotion ang nangyari kay Andrew dahil kung gaano siya kalugmok last year ay ganoon naman din siya kasaya ngayon. Nagbahagi si Andrew ng mga sweet photos kasama ang bago niyang girlfriend. Maraming netizens naman ang maligaya para sa newfound love ni Andrew at ito ang ilan sa kanilang komento. "He went through a lot, he deserves to be happy. If it helps him move on, let him be." Gayunpaman ay hindi lahat sang-ayon sa mabilis na pag-move on ni Andrew sa pagkawala ng misis niyang si Jhoromy. "Wow, ang bilis namang makamove on si kuya. Halos kunwari para pa siyang sasama sa kabaong ng asawa at nagsalita pa ng hindi maganda sa Pasko. Ang daming drama, yun pala may kapalit agad. Etchoserang Andrew. Paano mabilis eh yung iba nga diyan buhay pa asawa may kapalit agad. Deserve naman ni Andrew na magmahal muli kasi balo naman na siya. Maging happy na lang tayo para sa kanila."
Napakadaming judgmental dito. Ang mahalaga, hindi niya pinabayaan yung asawa niya hanggang sa huli. Araw-araw niyang inaalagaan. Ngayon, deserve niyang sumaya. Samantala, sa hiwalay na post, ipinakita ni Andrew ang pagbisita niya sa puntod ni Jhoromy noong Huwebes. "It's been a year already. We all miss you. You will always be our angel. Keep watching us up there. I know you can see everything now. And I know you are happy." Ibinahagi rin ni Dimps ang naturang post ni Andrew at inilagay niya na "Your love and the memories you made continue to live on. Thank you, Joe." Dagdag pa niya na may red heart emojis. Si Dimps o Dimples Greenvilla, isa ring single parent tulad ni Andrew at matapang na hinarap ang mundo ng nag-iisa para itaguyod ang mga anak matapos mawala ng kapareha. Anong masasabi niyo sa pagkakaroon ng bagong pag-ibig ng aktor na si Andrew Schimmer, isang taon makalipas pumanaw ng partner niyang si Jho Rovero? Share your thoughts below.